Oh, so ito na. O, matutuloy na po ang banggaan, okay? Ang pinakamainit siguro na local elections ngayong twenty twenty-five. The center of attention pagdating sa local battles ay dyan po sa Davao, okay? Kasi po maghaharap, okay, maghaharap uh, Nograles laban sa mga Duterte. O nag-file na po ng kanilang uh, Certificate of Candidacy yung pong uh, magkapatid na Nograles. So si uh, former C S C Chairman Karlo Nograles ang lalaban bilang mayor. Okay? Siya po ang makakatapat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, habang si uh, si Migs Nograles na P B A party list, di ba? Siya po ay congresswoman ngayon, ay lalaban sa District one. Okay? At makakaharap po niya si Congressman Pulong Duterte. So yan po yung dalawang importanteng laban dyan. Kasi po ang gusto pong mangyari nung admin, nung mga tao sa admin, ay uh, totally ma-wipe out yung mga Duterte. Okay, at, uh, pero syempre, importante yung mga congressional na laban, di ba? Importante yan. Pero ang pinaka-importanteng prize dito ay yung pong City Hall. Dahil yan pong City Hall ay ilang dekada ng hawak ng mga Duterte. Para mawala po yan sa kanila, para matanggal po yan sa kanila. Una, syempre, malaking kahihiyan. O pangalawa, eh, baka maungkat yung mga bagay na maaring magamit sa kanila. Okay, pagdating sa mga kaso o pagdating sa mga eleksyon. So, posible yon. So, mara- napaka-importante po. At of course, pag nawala yung hawak nila sa Davao, yan po ang kanilang pinaka ano eh, pinaka home home ano eh. Uh, yan yung kanilang pinaka uh, safe place o pinaka home court. Mawawalan sila ng pinaka home base uh, para po sa kanilang uh, political operations. Kaya of course, syempre mabigat. Don't get me wrong, kasi may mga nagko-comment na babasa ko, hindi madali yan, hindi madali yang uh, gagawin ng mga Nograles. Syempre matagal na yung mga Duterte dyan, marami din dyan, uh, takot din sa mga Duterte. At uh, they, for so many years, they ruled by fear. Takot yung mga tao sa kanila, 'di ba? Takot magsalita laban sa kanila. At ngayon may naglakas loob na ito, itong dalawang mag- Nograles na magkapatid na lalaban. And of course, uh, umuulan, umuulan ng suporta galing sa sa gobyerno, sa administrasyon diyan po sa Davao. O tingnan po natin kung yun ba ay uh, if that would uh, translate, di ba, to uh, pa kung sa mga kumbaga for uh, sa suporta, if that would translate to support para po dito sa magkapatid na Nograles. And of course, syempre, talagang ano yan, talagang mga kaalyado ng Pangulo eh talagang susuporta diyan at uh, sisiguraduhin nila na hindi na uh, mauupo yung mga Duterte. Kaya syempre sa side ng mga Duterte, kesa tumakbong uh, senador, di ba? Kesa ang una nga sabi ni Sara, tatlong senador daw dapat, di ba? Tatlong senador dapat ng do- tatakbong Duterte.
Eh, ah, dyan sila na lang sa Davao lahat. Mayor, si Digong, Vice Mayor, si Baste, Congressman District one, si Pulong. So doon na lang sila. Diyan na lang, kumbaga, protect the home fort, protect the home base. Ganun ang laro ngayon ng mga Duterte. Kaya nga, like I said, 'di ba, itong itong mga taon na ito eh fight for survival para sa mga Duterte. Ang daming mga kaso. Yung kanilang mga kaalyado, isa-isang isa-isang, 'di ba, na, naaresto si Quiboloy, pinaghahanap si Harry Roque. Eh ang kanilang huling hawak ay itong Davao City. Pag ito pa nawala sa kanila, eh talagang mahihirapan makarecover yung kanilang pamilya politically. Kaya full full blast sila. Um, tatakbo yung anak ni Pulong, si Rigo, uh, will run for council. Rodrigo din pangalan nito eh, kaya Rigo. Tapos uh, tatakbo din ng congressman yung uh, si Omar, um, second district representative. Okay? Uh, yung isang, so limang Duterte ang isasalang nila dito, ilalaban nila. Kung ano na to, uh, labanan na to kung labanan. Uh, like I said po, eh, importante ito sa twenty twenty-eight national elections eh. Kasi yan yung home base ng mga Duterte. Lalo si Sara may plano, tututukan talaga nila yan. Tututukan nilang ma, ma-maintain ng hawak dyan sa, sa Davao. Diba? So yun po ang uh, pinakalaban. Siyempre, ang sinasabi ko nga, ang game plan naman ng mga Duterte, makasurvive hanggang twenty twenty-eight, and hopefully itong si Sara, yung kanilang kanilang manok, eh, eh will find a way to win para po makapasok sa Malacanang at babalikan nila lahat po ng mga uh, umaway sa kanila at lahat ng nagpahirap sa kanila. So yan po ang malaking sugal dito. Yan po ang uh, uh, laban. So dabawserye, Um, um, Migs Nograles laban kay Pulong. O, siyempre may mga issue kay Pulong, di ba? Yung mga fifty-one B na yan, yung mga maraming issue na ganon. O tapos um, Karlo Nograles laban kay Digong. Fight. Okay, so yan po. Ngayon po huling araw ng filing. Uh, galing ako doon kay Yorme. Yan. Sa Manila medyo medyo ano, medyo kitang-kita na yung yung laban sa Maynila eh, kung gaano kalakas si Yorme. Sa Davao, tingnan po natin. Makita naman natin 'yan kung kung sino ang lalamang, sino ang liyamado, sino ang dehado, at anong gagawin ng kabila to make sure na sila yung magwawagi. O kaya nga si Digong na yung lumaban eh. Kahit medyo, alam natin, medyo sakitin na si Digong, di ba? Si Tatay Digong. Eh siya pa rin yung isasabak dahil kailangan nila yung pinakamalakas nila para ilaban dito sa mga Nograles at syempre yung suportang manggagaling sa nasyonal. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye. So marami pang mangyayari ngayon. Abangan natin ha. A lot of surprises pang pwedeng mangyari ngayong araw.